Tapos ito pa po. Oh. Talaga pong tayo nanghihinayang sa ganito. Oh. Ang ganda. Mm. Mm. Oo. Ara na po yung ating ano, talong. 2 kilo lang at nadaan po reject. Tapos ay ari yung ating talbos, tapos kangkong. Tayo po diretso ng bayan, oh. At tayo may bibilhin pa rin po ng mga iba. Inana, klase susunduin mo si mama. <laughs> Otoy, may motor, biro. May tricycle, kasalubong. Diyan ka na. Maniwala ka sa akin. Kuya Iking. Kuya Babe. Mahina ang harvest. <laughs>
Maaari natin
Ay, arla Kuya Vic. Ari, gusto mo bawas ang kangkong. May kangkong ka pa ba?
Wala na.
Ay, bawas di yan.
Lahat na yan.
Ay, oh.
Saan? Oh?
Pwede si Kuya Vic eh. Pahinga ay. Mangangailangan ba ng tulong yan? Ano ba? Kaya, kaya pa. Yan, ang lagi nakain ng gulay, ano, malakas. Ay, parang kailangan nga ng tulak.
Hindi, kaya permira na ay.
Ha? Primera ba, itikat? Ating sasamahan pa ng kaunting tulak.
Ayun.
<laughs> Tayo si Kuya Bobby ba?
Nandun na yung aking clutch.
Ah, nadulas ba?
Oo.
Ano, kaya na?
Okay na, thank you.
Kaganitan yan na ano. Medyo mainit po ngayon, tayo bibili yelo.
Ay, mga tao.
Ate, ano meron po ba yelo? Pabili. May yelo. Abiyay po. Oh, biyay. Kahit kalahati yan. Dalawa.
Don!
Gagaro. Saan ka galing?
Kaya dinikindabal.
Oo.
Masyal-masyal.
Ano bang maay? Ano ko sa iyo?
Magkano ka ba? Ikaw ay anin?
Bibiling yelo, Kuya Garo.
Parang ikaw ay
Abay, mainit ah. Adi magpapalamig.
siya nga.
Ano po ba yung dala mo ngayon?
Isda, binigyan ako ni
Anong dala mo ngayon?
isda, tulingan daw ito. Bigay ni Matit.
Ah,
Sabi kaya, thank you.
wala pa akong anong gulay ah. Iba pag kinabakat ko doon, kay aabutan ko ha.
Sabi ko sa iyo, ano na ilawan na natin.
Saka, wala pa marami-maraming pira. Kailangan ganun kakapal yung pira.
Ay!
<laughs> Mahirap pala.
Nahirap magdala noon. Ay!
Ate, ano kukuhain ko na ho aring halaman? Naay po, halaman, gaganda oh. Tutugsok natin doon sa... Oh, makakalibring halaman pa tayo. Ari, pwede ari ano, barakated oh. Ah, barakated nga bang tawag din? Hinayang ako sa mga ganito oh. Ang dami oh. Sibuyas-sibuyasan oh. Ito po oh. Ang ganda oh. Yan oh. Tapos ito pa po oh. Talaga pong tayo nanghihinayang sa ganito oh. Ang ganda. Mm. Mm.
Ito naghahanap ko ng tanim.
Oo, maghahanap uli. Ang ganda no ito eh. Mm.
Ngayong mga to. Ano tawag ko?
Wag mo ito laruin, baka may lason. Awa, si Boss. Anong pangalan po na rin Harding Aring? Itong may laman. Hindi mo rin po alam. Dinala ko na lahat. Tatanim ko to sa aking gilid. Salamat po.
Puro ka ng halaman eh.
Oo nga. Ba, maigi rin.
Mga bulaklak yan.
Ari, oh. Gusto mo ba?
Ayoko!
Ah, akala ko
Hindi ko na nga magawa. Lagi ako busy.
ay, aka isasangat din doon sa akin. Sayang.
Siya nga, sayang.
Maganda rin na, ano. Hasaan ang mata. <laughs> Hasaan ang mata. Oh. Salamat po. Nakahalaman pa, oh.